Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang mga dinosaurs na nanirahan sa ating planeta noong unang panahon ay posibleng mayroong sikreto at misteryo na hindi pa rin natin masagutan magpasa hanggang ngayon? Kaya mula sa sagot kung ano ang nangyari matapos mamatay ang mga dinosaur hanggang sa gaano kalaki na lamang ang kanilang mga itlog ay pag-usapan natin ang sampung impormasyon tungkol sa dinosaur na magpapataas ng iyong balahibo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, ang nangyari sa ating planeta matapos tumama ang bulalakaw. Hindi na bago sa ating kaalaman ang pagtama ng bulalakaw sa ating planeta noong unang panahon ang naging dahilan sa pagkamatay ng mga dinosaurs. Pero alam mo ba kung ano ang nangyari sampung minuto pagkatapos bumagsak ng bulalakaw? Ang dambuhalang bulalakaw na sinasabing may sala sa pagkamatay ng mga dinosaurs ay sinasabing bumagsak sa lokasyon ng bansang Mexico sa kasalukuyang panahon, kung saan paniwala ng mga eksperto ng pangyayari na ito para matakpan ng sulfur ang kalangitan ng ating planeta na nagdulot ng malawakang taglamig na talaga namang hindi bababa sa isang dekada. Ang mga maliliit na hayop daw ang unang namatay na naging dahilan para mawalan din ng pagkain ang mga malalaking dinosaurs na nagdulot para unti-unti silang magutom at mamatay din kinalaunan. Number nine, ang buntot ng Apatosaurus. Kung makikita mo ang dinosaur na Apatosaurus ay sigurado akong agad mong mapapansin na kahit sobrang dambuhala ng kanilang pangangatawan ay sadyang payat at tila ba latigo lamang ang kanilang buntot. Na maniwala ka man o sa hindi ay pinaniniwalaan ng mga eksperto na kaya daw gamitin ng hayop na panghampas, kung saan umaabot daw ang bilis nito lagpas pa sa bilis ng tunog. Kung totoo man ang teorya ng mga eksperto patungkol sa dinosaur na ito, ay makikita lamang natin na kahit pa herbivore o halaman lamang ang kinakain ng mga Apatosaurus, ay kayang-kaya pa din nilang umatake at paglaban ang kanilang sarili gamit lamang ang kanilang buntot na mas dapat pang katakutan kaysa sa kanilang dambuhalang sukat. Number eight, ang dinosaur na kinatatakutan ng T-Rex. Kung usapang buntot lamang ay talaga namang hindi magpapatalo ang dinosaur na ito na kung tawagin ay Ankylosaurus, na mapapansing merong para bang bola sa dulo ng kanilang buntot na makikitang nababalot ng makapal at matitigas na mga kaliskis, na maniwala ka man o sa hindi ay sinasabing may kakayanan daw na bumali at sumira pa ng buto ng mga dinosaurs kahit pa ng sa T-Rex, na nagpapakita lamang kung gaano kalakas ang nilalang na ito pagdating sa pakikipaglaban. Makikita ang katawan din ng Ankylosaurus, lalo na ang kanilang likuran ay nababalot ng mga kaliskis at tinik na sinasabing ginagamit daw ng hayop upang maprotektahan ang kanyang sarili mula sa mga mababangis na hayop noong unang panahon.
Number seven. Matakot ka sa Triceratops. Kahit na halaman lamang ang kinakain ng mga Triceratops, ay hindi pa din natin sila dapat maliitin dahil sa kinaya nga ng hayop nito na makasurvive mula sa pag-atake ng mga dinosaurs, kahit pa ng sa mga T-Rex, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay maaari daw ginagamit ng hayop ang kanyang tatlong sungay sa kanyang ulo upang tusukin at depensa ng kanyang sarili mula sa ibang mababangis na hayop noong ito ay nabubuhay pa. Ang matatalim daw na sungay ng dinosaur sa kanyang ulo ay madali lamang matutusok at matutuhog ang kahit na anong sumubok na umatake sa kanya, na nagpapakita lamang kung paano nagawang mabuhay ng hayop na ito noong unang panahon kahit na napapaligiran siya ng mga dinosaur na posibleng umatake sa kanya. Number six. Pinakamalaking dinosaur na nabuhay. Sa buong kasaysayan ng ating planeta ay wala pang hayop ang nakatalo sa blue whale pagdating sa palakihan ng pangangatawan. Pero may isang dinosaur na nabuhay noon na halos matalo na ang balyena na ito sa sukat pa lamang ng kanyang katawan. At ito ay ang Titanosaurus na sinasabing umaabot ang haba sa isang daan at tatlumpung talampakan. Habang ang tangkad naman nito ay hindi bababa sa animnapu't limang talampakan. At kung makikita mo ang dinosaur na ito, ay mapapansin mo na ang kanyang dambuhalang sukat ay nanggagaling sa kanyang napakahabang leeg na sinasabing ginagamit daw ng hayop upang abutin kahit pa ang matataas na puno noong unang panahon. Ang mga Titanosaurus ay kagaya ng mga Triceratops, kung saan tanging halaman lamang ang kinakain nila. Ngunit kahit na hindi kumakain ng karne ang dinosaur na ito, ay sadyang kinatatakutan pa din siya ng madaming mga nilalang noon dahil lamang sa kanyang dambuhalang pangangatawan na maaaring tumapak at dumagan sa kanila. Number five. Pinakamabilis na dinosaur sa lahat. Sadya namang napakalaki ng pangangatawan ng karamihan sa mga dinosaur na naninirahan sa ating planeta noon. Pero lumaba na kahit pa dambuhala ang kanilang sukat ay marami pa din sa kanila ang may kakayanang tumakbo ng sobrang bilis. Isa sa mga mabibilis na dinosaur noon ay tinatawag na Struthiomimus na sinasabing pinakamabilis daw na dinosaur sa kasaysayan. Sa kadahilan ng kayang-kayang tumakbo ng nilalang na ito sa bilis na animnapung milya kada oras, na mas mabilis pa kaysa sa mga sasakyan na tumatakbo sa ating kalsada. Kung kaya't kung sakaling buhay pa ang dinosaur na ito, sa kasalukuyang panahon ay mahihirapan tayong makatakas sa kanya kung sakaling habulin tayo nito.
Number four, ang dambuhalang dinosaur na umaatake ng sama-sama. Ang Mapusaurus ay isang dambuhalang dinosaur na kahit pa hindi kasing lakas o kasing laki ng mga T-Rex ay kinatatakutan pa din ng lahat ng dinosaur. Sa kadahilanang ang nilalang na ito ang tinaguriang pinakamalaking dinosaur ay magkakagrupo, kung saan kahit daw meron pang ibang dinosaur noon na mas agresibo at mas malaki kaysa sa kanila ay madali lamang nila itong natatalo ng sama-sama. Mas madami din ang ngipin ng mga Mapusaurus kumpara sa T-Rex na pinaniniwalaan ng mga eksperto na nakatutulong daw upang unti-unting makapagdulot ang dinosaur na ito ng sugat sa kanilang mga inaatake na magiging dahilan para maubusan ng dugo ang mga ito at manghina na magdudulot para madali lamang mapatay ng Mapusaurus kahit pa ang higit na mas malaki sa kanilang mga hayop. Number three, pinakamalaking carnivorous dinosaur sa lahat. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong dambuhalang dinosaur noon na kumakain ng karne na higit na mas malaki pa kaysa sa T-Rex? Ito ay ang Spinosaurus na tinaguriang pinakamalaking carnivorous dinosaur sa lahat, kung saan agad na mapapansin ang tila ba layag sa kanyang likuran na paniwala ng mga eksperto ay ginagamit daw ng hayop upang magmistula siyang mas malaki na magiging dahilan para matakot at maintimida ang lahat ng makakakita sa kanya. Mas lamang din ang Spinosaurus sa T-Rex pagdating sa labanan ng pagiging eksperto sa paghuli ng ibang hayop. Dulot na kung ang T-Rex ay kaya lamang mamuhay sa lupa, ay parehong lupa at tubig ang tinuturing na tirahan ng Spinosaurus, kung kaya't kahit ang mga nilalang sa dagat noon ay natatakot talaga sa dinosaur na ito. Number two, bakit ang T-Rex ang hari ng dinosaurs? Nasabi na nga natin na ang pinakamalaking carnivorous dinosaur sa lahat ay hindi ang T-Rex. Pero bakit pa din natin siya itinuturing na hari ng mga dinosaurs? Ito ay dahil sa ang T-Rex daw ay isang apex predator noon, kung saan lahat na lamang ay itinuturing niyang pagkain. Kung saan maniwala ka man o sa hindi ay handa daw atakihin at kainin ng dinosaur na ito kahit pa ang kanyang mga kauri, na talaga namang nagpapakita kung gaano kadelikado ang T-Rex sa kahit na sino. Sobrang agresibo din ang dinosaur na ito kung kaya't ang kahit na anong gustuhin nilang atakihin ay agad nilang kakalabanin at hindi sila hihinto hanggat hindi nila nakakain ang mga ito. Number one, gaano kalaki ang itlog ng mga dinosaurs? Talaga namang hindi na natin maitatanggi na sadyang dambuhala ang sukat ng pangangatawan ng mga dinosaur noong unang panahon. Kung kaya't sigurado akong hindi ka na magtataka pa kung sasabihin ko sa'yo na ang itlog ng mga nilalang na ito ay dambuhala rin, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay umaabot daw ang sukat ng bawat isa sa itlog ng mga dinosaur sa kasing laki ng mga bola ng basketball ngayon. At dahil meron pang mga dinosaur noon na sadyang merong mas malaking pangangatawan, ay hindi maitatanggi na posibleng mangitlog sila ng mas malaki pa kaysa sa sukat ng basketball. Ngunit dahil wala pa tayong nadidiskubring itlog ng mga dambuhalang dinosaurs na ito, ay wala pa ring impormasyon kung gaano na lamang kalaki ang itlog na kanilang isinisilang. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi ng mga dinosaurs ang isa sa pinakakilalang uri ng nilalang na nanirahan sa ating planeta. Ngunit kahit na gaano sila kapopular para sa mga tao ay dapat magpasalamat na lamang tayo na hindi na sila naninirahan sa ating planeta. Dahil kung sakaling buhay pa ang mga nakakatakot na nilalang na ito, ay sigurado akong magiging mahirap ang ating pamumuhay ngayon. O di kaya hindi talaga tayo nabubuhay sa kasalukuyang panahon. Kaya para sa'yo, alin sa mga impormasyon patungkol sa dinosaur na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.